Hinanap na natin sila sa buong campus. Wala sila. Oo nga, saan kaya sila nagpunta? My God!
Ano?
Ano? Anong ibig niyong sabihin?
Anong ibig niyong sabihin? Sandali lang. Eh, saan naman sila pumunta?
Ano?
Baka naman
Nasaan na sila?
Nawawala daw sila?
bakit naman biglang nawawala si Amina tsaka Kamil, diba?
Saan kaya sila nagpunta? Oh my God! Nawawala sila, ganon.
Si Kamil tsaka
O sandali lang, sandali lang. Kaya hahanapin natin sila ngayon, okay?
Chinek nyo na ba yung bathroom? Baka nagme-makeup lang siya doon. Oo, Mandy. Chinek na namin. Eh sa locker room, chinek nyo na. Di ba doon kayo nagchichismisan? Baka nandun siya. Huwag ka ngang maepal dyan. Chinek na namin lahat. Wala sila. Sana kayo na lang yung nawala, hindi sila. Ano daw?
Ano daw?
Tayo na lang daw yung nawala.
Tayo na lang daw yung nawala.
Ang salbahe mo naman.
Salbahe mo naman.
Baliw. Eh di maganda, may chance na ako maging sikat dito. Papalitan ko si Amina. Ako na yung magiging campus crush. Bonya, anong campus crush yung sinasabi mo dyan? Tumahimik ka nga. Oo na, huwag kang maingay.
Guys, I'm worried. Baka may nangyaring masama sa kanila. Baka na-trap sila sa elevator o kaya nasagasaan ng bus.